Oras ng mandaragat at mandirigma.
Ang Naval Forces West sa pamamagitan ng Civil Military Operations Unit West ay matagumpay na naisagawa ang iba't ibang C M O activities bilang paggunita sa pagdiriwang ng ikaapat na anibersaryo ng C M O P N sa Santa Cruz at Manalo Elementary School dito sa lungsod ng Puerto Princesa, Palawan nitong ikadalawampu ng Pebrero taong kasalukuyan. Ang mga tauhan ng C M O U West sa pangunguna ng kanilang commanding officer na si Lieutenant Commander Edward J. Publico, Philippine Navy, ay nagsagawa ng West Philippine Sea Information Drive, gift giving, feeding at namahagi ng mga trash bins sa mga nasabing paaralan. Nasa apat na raan at limampung bata naman ang nabigyan ng pagkain at laruan. Naging matagumpay ang aktibidad na ito dahil na rin sa mga partner stakeholders mula sa Kiwanis Club of Puerto Princesa City, Philippine Navy Savings and Loan Association I N C at Palawan Ultra Health Marketing I N C. Ang inyong mga Naval Warrior Diplomats sa kanlurang bahagi ng Pilipinas ay magpapatuloy sa pagpapamalas ng dedikasyon, sakripisyo at huwarang serbisyo para sa ating mga Palawenyo at upang suportahan ang C M O misyon ng Naval Forces West.
Hilig sa inyo sa kamote, pag nag-date kayo at natulog ka dyan, malulungkot kayo.
Mula dito sa Manalo Elementary School, Puerto Princesa City, Palawan, ako ang inyong ka-Navy, Seaman First Journalist Kobe Cates A. Zabanal, nag-uulat para sa Oras ng Mandaragat at Mandirigma.
Kasi hindi kayo makakain ng saging. Ay pansit.
Oras ng mandaragat at mandirigma.